Ayan po, nag-order po kami for Carla. C3, of course, chicken spaghetti. <laughs> Nakakuha agad tayo talaga, Carla. Nag-for take out si Carla. Let's go! Okay na. Ano po mga kalingap? Dako na namin. So in order po namin dito is fries pa lang. Tapos double burger. Kasi meron naman po doon free water po sa taas. So yun po. Tapos baka po mamaya magkain din po ulit kami. Hahaha. Put it aside. Hey. Magdadagdag rin po kami ng another fries po dito sa Potato Corner mga kalingap. Masarap kasi ang fries din dito. Bumili rin tayo ng shawarma pa mga kalingap. Shawarma Rock. Shawarma Shack pala. Shawarma Shack. Thank you po. Sheesh. Eh, video. Ay, ganito. Dito Carla oh. Picture ka oh. Ah, ito. Ikaw si Catherine. Yun. Ang saya mo ha. <laughs> Ang saya niya. Oh, so yun po mga kalingap. Bumili po ako ng shawarma. Bawal po pala siya dito sa loob ng cinema. Kaya yun po. Andun na po kami sa loob. We're waiting na lang din po. So ito po, kakain ko na po to. Kumakain na po kami ng shawarma at bawal po pala to sa loob. Kaya po mga kami. Yun po mga kalingap. Papasok na po kami. Dito po si Carla. Okay.
Magbibigay prioridad sa edukasyon, pagiging matatag sa sakuna, mga kalamidad at mga batas para sa kapayapaan sa loob man o labas ng bansa.
Let's go. Hello kalingap, andito na po kami. Hey.
Children below 13 years old may require parental guidance and direction.
Oh, Carla, are you ready? Yan. Hey. Umpisa na po, bawal na mag-record.
Ikaw ang tahanan ko.
Hey. Tapos na. Sheesh! Kinikilig oh. <laughs> Eh.
Tapos na po kaming manood. Yun, grabe po mga kalingap. Sobrang ganda po ng movie. Anong oras na po? It's already 11 po. 11 po natapos. Sobrang ganda. Carla, what can you say about the movie? Kinikilig to si Carla ay. Pero sobrang sobrang ganda po ng movie. Pauwi na po kami sa ano. Pauwi na po kami. And punta na po kami sa may parking po sa likod. Kumusta, Carla? Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka?
Super po.
Maganda yung ayun, ano, kwento.
Opo, sobrang ganda.
Yun, sobrang ganda. Kudos po sa lahat ng staff. Ay, kudos sa lahat. Kila Catherine at Daniel. Ay, sorry. Kila Catherine at Alden. KathNiel pala yun. At sa director. And kasama mga ibang ano po. Kasamang artista. Si Joros, grabe din. Ay po mga kalingap. Pauwi na po kami. Yan po si Coffee. <laughs> Solo na lang siya. Alas 11 na po ng gabi. So, let's go.